'Cause this seems like forever, but I'm letting you go. Now I'm over you. I'm over this
Hi guys, let's pray to hipon na tuyo. Wala akong ibang ulam kasi nagbabakasyon yung mga mo, mga ano dito. Kaya ito na lang yung ulam ko. Nagsawa na ako sa manok. May karne naman dyan. Grabe katigas. Kaya, ewan ko lang. Bukas siguro magmunggo na naman ako. May isda naman dyan. Hirap kasi kung maano lang, mag-isa lang kasi akong kumain. Pag hindi maubos, parang sayang kasi. Ewan ko, ewan ko, ewan, ano talaga yung ulam nila dito iba. Pag mapagbukasan na, parang wala nang ano, walang lasa. Itlog sana ako. Hindi na. Alam mo, sa totoo lang, nakakatamad talaga pag mag, ano, magluto pag mag-isa lang. Yan, luto na. Mabilis lang naman to kasi dali nang mapaik. Kaya, sige, maghanda na ako ng kanin. Ipainit ko. Sa puso ko, kung ito ibig mo, ay dinadama, ito ka lang mananatili sa aking tabi. Lahat kayang harapin, nandito ka lang. At saka may mangga ko guys. Ganito lang to siya no, pero grabe to katamis at saka hinog na dito. Init ko sa microwave yung kanin kasi bukas pa iyan. Yung niluto ko sobra. Sayang naman, maraming walang bigas. Kaya, ayan, at saka iwan natin yung mangga.
Bagong panganak. Order ng anak, bagong panganak. Kasi walang nakakakain ko lang. Gusto ko rin naman. Kasi alam mo ako, tingnan mo, ang kulay, tamis-tamis kaya niya na. Ewan ko ng pang anggang. Ewan ko ng pangalan ng mangga na ito. Siguro sa India. Kasi sa India parang ano yun dyan sa mangga. Yung ganito sa atin na kulay, ewan ko na lang. Paghiwa mo pa lang, hindi mo na aatras ka na sa ano, pagtikim. Kaya yun. Lagyan ko ng suka. Ayan, diba? Ayan, sobrang init. Magkamay ako kasi. Sarap magkamay. Tuyo, tuyo na hipon. Ay, kasi yung tuyo bibili ka sa tindahan, ano eh. Um, paglagay mo sa mantika na mainit, napupudpud siya. Siguro matanggal na siya, no? Okay, let's eat. Ayan. Thank you, Lord. Kain tayo. Yung mangga. Ayun. Magkamay lang ako. Mm. Namimiss ko yung tuyo. Bulad sa Pinas. Hipon na lang. Ano lang to sa kanila eh. Parang rasyon. Ano ba yan? Yung sa, sa gobyerno. Hindi pala yan free. Nakaka-discount lang pala yan sila. Ayun, no? Bango. Pag mabango, matamis yan. Mmm. Grabe, katamis. Nung isang araw pa yan dumating, kala ko mga maasim kasi green na green. Tapos yung kulay. Kaya hindi ko, hindi ko tinikman. Sabi ng amo ko, yung bunso, ang daming mangga dito, ba't ka hindi kumain, kumain ka? Walang kakain ito. Sabi ko, okay, okay. Nag, nagkuha ako, kagabi dinala ko sa taas sa kwarto. Ang tamis pala. Kaya yan. Tapos nagdala siya sa ibang bahay. Ewan ko ba't nabalik. Baka pagtingin mag-green pa, tapos ano, kamaasim. Tingin, hindi nila alam, matamis pala.
Ewan ko anong klaseng mangga nito. Kung nakakasigurado ko sa ano to. Dito Pinas. Kasi yung saging dito, ano, may made in Philippines, ganun. Ito may saging nga dito, ano to, made in Ecuador to. Kain nang hindi kumain dyan. Ginahiwa-hiwa ko kasi. Square. Iniisip ko, mag-mango float ako. May gatas dyan. Baka pag uwi ng matanda, gamitin niya. Ang layo pa naman ng tindahan, maglakad ako. <laughs> Bibili. Ang init pa naman. Hindi na lang. Dalawa na lang kasi yung gatas eh. Masarap kainin yung tuyo yung bagong luto kasi ano siya. Toasted pa siya. Pero pag ano, pagbukasan na, pangit na. Malambot na. Alam niyo, ang hirap mag ano. Yung akala ng mga tao sa Pinas na pag abroad, masaya. Hindi nila alam ang hirap gaya sa akin. Ano, pag may problema, wala akong mapagsabihan. Pag may sasabihan naman ako, hindi yung ano talaga. Hindi yung mag, hindi yung kagaya ng yung may kasama ka talaga kasi masishare mo agad-agad. May kasama naman ako dati kaso lang hindi na siya bumalik. Ang dami ko na naging kasama, hindi ko naging kaaway. Mm, totoo lang. Yung mga kaibigan ko dun sa kabila, pero sa nag-away-away, ewan ko.
Yung mabigat yung dibdib mo. May problema ka, wala kang mapasabihan. Dasal na lang mawawala din. Dadaan din. Pagkatapos dito, mag-ano ako. May disdasya. Yung pandamit ng mga lalaki Arabo. Disdasya, may tatlo. Lansa ko yun. Tapos wala na kasi walang gagawin. Kasi nag-iisip ako. Kasi para pagdating, walang ano. Pagdating nila. Alam mo naman yun sila, di ba? Sino relate dyan, may amo na taga Middle East. Kahit malinis na yung bahay, mag-utos pa, magtanong pa. Iba na nga, iba na nga yung ano ko ngayon. Kasi pag, pag gutom ako, tapos syempre gutom ka, kakain ka ng marami, di ba? Ako, gusto kumain marami, pero nag-aano na ako kasi mag-ano yung tiyan ko eh. Sino ba tong ano eh? Hmm. Ang tamis talaga. Mm. Sakto din, paubos na yung kanin ko. Ito yung ulam ko, ang dami pa. Kunti lang niluto ko.
Ay, ayun. Thank you for watching everyone at salamat sa pag-watch ng video ko. Thank you all and God bless everyone. Bye-bye.